Oh, Kuya Chris.
Roy, kumusta?
Marunong pala magluto? Ano yung hinihiwa mo?
Kamatis.
Kamatis? Anong scientific name niyan?
Kamatis, patis, lipitis.
Parang hindi naman yata yun yun eh.
Yan yun.
Tapos, paano mo lutuin yan? An- ano luto niyan?
No. Nilagang baka.
Teka, madumi pa oh. Hugasan mo.
Di, mamaya yan.
Sige na.
Meron pang isang style eh. Ganyan.
Ano, anong tawag sa style niyan?
Box, box stitch.
Bakit? Bago yan ah.
Bagong pag-style ng paghiwa to.
Ta Talo pa yata si ano eh. Sino yung Kusina Master?
Si Chef Boy Lagro.
Oh, yun yung yum yum yum. Mukhang tanga eh.
Oo, yum, yum, yum. Wala yun eh. Palit sa akin yun eh.
Kaya mag-showdown doon?
Showdowns. Kaya ko makapag-magic.
Sus. Hugasan mo na. Madumi oh.
Magic, gusto mo magic? Dati kasi nagma-magic din ako eh.
Ano?
Ano? Lumulutang ako. Pero hindi ko alam kung paano ko nagagawa yun.
Sus.
Basta tawag nila sa akin, Boy Magic, Magikero.
Sus. Hugasan mo na. Dalihan mo na.
Okay.
May ako mag-magic. Pag just mugasan yan, magic ka.
Hindi na ako magma- hindi, hindi na ako magma-magic tol.
Bakit?
Gabi na eh, inaantok na ako eh.
Paano hugasan yan?
Wala mo ng joy kasi kalamansi yan. Ibig sabihin mahusay panlinis yan. Tingnan mo.
Ah, di ba acid yan? Acid?
Hindi. Basta dyan lang yan.
Oh, tapos?
Iwan, iwan mo yan dyan. Pero tol, tulog na ako ah.
Sige, sige, sige. Ako na lang ito.
Ano? Kaya mo na ba yan?
Oo, kaya ko na yan.
Sigurado ka?
Oo, ito lang mo.
Baka pagalitan ako ng mother mo.
Hindi yan.
Sige, tol.
Sige.
Tulog, tulog na ako, tol.
Ah.
Ano?
Sige, sige, sige.
Sigurado, sig- sigurado ka na talaga dyan.
Oo, sigurado, sigurado. Good night.
Huwag mong pagkakalit na magikero ako, ha.
Oo, sige.
Sige. Tol, tulog na ako.
Sige.